Ang one hundred lire ni Pope John Paul the Second na tinatawag na The Genesis, sapagkat ito po ay ang pagpapangalan sa mga hayop na nandito sa mundo ngayon. Isang magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong coins dito sa ating harapan. Ang one hundred lire ni Pope John Paul the Second. Ito po ay tinatawag na The Genesis. Yan. At dahil sa ang coins na ito ay ang pagpapangalan sa mga hayop na umiiral dito sa ating mundong ibabaw. Kabahagi po ito ng mga coins na ibinigay sa akin ni Mister John Adam Marsan. Yan, sir, ito na po ang umpisa ng pagpapakita ko ng mga coins na binigay niyo sa akin. Pag-usapan po natin. Ang coins nga pong ito ay isang commemorative issue na tinaguriang The Genesis, sapagkat ito ay yung likurang bahagi nito ay ang mga hayop na ipinapakita na bago papangalanan para makilala ng mga tao ang bawat pangalan ng bawat hayop. Yan. Sa harap na bahagi, makikita natin ang larawan ni Pope John Paul the Second na nakaharap sa kanan. Yan. May script pong nakasulat, Latin. Ang nakasulat po ay Johannes Paulus the Second, P M A N X M C M L X X X I, uh, B I I. Yan po. Na ang katumbas na sa salita sa Ingles ay Johannes Paulus the Second, Pontifex Maximus Anus X M C M L X X X B I I I. Yan. Uh, ang nakasulat ay John Paul the Second, Supreme Pontiff, Year ten eighty-eight. Yan po ang pagkakasulat. Ang engraver po niyan ay si Guido Beroy.
Sa likod na bahagi naman, ayan, makikita natin ang isang taong nakatayo sa palad. Yan, yan daw po ay si Adam na nakatayo sa palad ng Diyos. At, uh, tinuturo niya ang bawat hayop na nilikha niya at binibigyan ng pangalan ang bawat iuri sa kanila. Ang lettering pong nakasulat, Città del Vaticano, R L one hundred. Ayan po. Ang translation po niyan ay Vatican City. Ang engraver po niyan ay si Guido Beroy. Siya po ang parehong nag-design niyan. Ang edge naman po niyan ay reeded. Ayan. Makikita ninyo. Ginawa po ang barya na yan sa Rome, Italy. Ang nakalagay po dito na four hundred seventy-six pa lang gumagawa na sila ng coin doon. Yan po. Ito nga pong ating coins ay inisyu mismo ng Vatican City. Yan. Siguro bilang pag-aalala na rin kay Pope John Paul the Second. Yan. Na Papa sa Roma. Taong nineteen seventy-eight hanggang two thousand five. Circulating commemorative coins po yan. Ang taon nineteen eighty-eight. Yan po ang pag-iral ng coins na yan. Ang value po one hundred lire. Ang currency po nila, lira. Ang composition niyan ay acmonital. Tumitimbang po ng eight grams at may diameter na twenty-seven point eight millimeter. Ang kapal po, two millimeter. Yan. Ang hubog niya ay bilog. Ang orientation ay coin alignment. Na demonetize na po yan noong March one, two thousand two. Pero nag-iwan ng number na N number one one two three eight at reference number na K M number two zero nine, school number two zero six, uh, Berman number three five six one. Yang, yang pong coins na yan ay kabahagi ng inisyu ng Vatican City na may bilang na eighty thousand po lamang. Kaya dito sa Numista, ang presyo niya, yung very fine po, katulad nung coin natin sa ating harapan ay ninety-four pesos. Yung extra fine, one hundred twenty pesos. Yung almost uncirculated, one hundred thirty pesos. At yung uncirculated po ng ganyang klaseng coin ay one hundred fifty pesos. Dito man po sa eBay, may nag-iisang presyo po akong nakita. Yan po, sa ganyang klaseng coin na nineteen eighty-eight. Yan po.
Ang halaga po niyan ay twenty-one dollars point zero four centavos. Dito naman po sa eBay ay may presyo akong nakita na nag-iisa. Ang halaga po niyan ay twenty-one dollars point zero four cents. Yan po ang halaga niyan. Yan lamang po at wala nang iba. At bago ako matapos sa aking content ngayong araw, gaya ng dati, nais ko po muling magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Salamat po ng marami. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.